Magandang hapon po sa ating lahat. Nais ko lang pong magbahagi ng katotohanan na dapat nating malaman lahat. Ito po ay mula sa salita ng Diyos. Umpisahan ko po muna ito sa katanungan na uh, tayo po ba ay naniniwala sa langit at sa impyerno? Ngayon, tanungin natin ang ating sarili. Kung tayo ba ay mamamatay ngayon, saan tayo mapupunta? Sa langit o sa impyerno? Siyempre, kahit tayo sa sarili natin, hindi natin pwedeng masagot yan dahil ang Diyos lang ang nakakaalam at ang may karapatan na humusga sa atin. Pero kung babasahin natin ang sampung utos ng Diyos, at kung alam naman na natin kung ano man itong sampung utos na ito, malinaw na sinabi sa Roma three verse ten, walang sino mang matuwid, wala kahit isa. Ang ibig sabihin nito, kung tayo ay huhusgahan ngayong araw, kung tayo ay mamamatay ngayong araw, sigurado na hindi tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos o sa langit. Sa Hebreo nine verse twenty-seven, itinakda na minsan lamang mamatay ang tao at pagkatapos nito ay kahatulan. Hindi po totoo yung purgatorio. Once na namatay ang tao, on the, on the spot, ma-judge na siya kung saan siya nakatadhana, kung sa impyerno ba o sa, sa langit. Ito ay naaayon sa kanyang gawa nung siya ay nabubuhay pa. So, nakakatakot tong sinabi sa Roma three verse ten na walang sino man matuwid, wala kahit isa. Kasi kung tayo naranasan natin yung simpleng pagsisinungaling sa buong buhay natin, hindi na tayo karapat-dapat sa paningin ng Panginoon. Diba? Eh, kung mas worst pa dun o kung mas marami pa dun yung ginawa nating kasalanan, papaano na tayo? Ito ang mabuting balita. Sa sobrang tiyaga ng Panginoon at sa sobrang pagmamahal niya sa atin, binibigyan niya tayo araw-araw ng buhay. Pinagkakalooban niya tayo ng hininga sa bawat araw para tayo ay magkaroon pa ng panahon upang magsisi. Dahil sabi nga dito sa John three sixteen, ito yung sikat na sikat na verse na uh, sa sobrang pagmamahal ng Diyos sa mga tao, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak na kung sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yun yung mabuting balita. Ang ibig sabihin po nito is, Kung tayo ay magsisisi sa ating kasalanan at mananampalataya tayo kay Jesus Christ, magiging malinis na tayo sa mata ng Panginoon at pwede na tayong magkaroon ng buhay na walang hanggan kasama siya. Dahil nga po ito sa pagkapako ni Jesus Christ sa cross, yung dugo niya na dumaloy sa lupa ang naglinis sa ating mga kasalanan. Kaya, oras na kilalanin natin si Jesus Christ bilang tagapagligtas, tayo ay papatawarin ng Diyos oras na tayo ay magsisi. At tatanggapin niya tayo sa kanyang kaharian kapag naging totoo ang pananampalataya natin sa Kanya. Ano ba yung pag sinabing pananampalataya? Sasabihin, kadalasan itong sinasabi ng bawat isa sa atin. Kahit ako dati, ito yung pananaw ko or iniisip ko. May pananampalataya naman ako. Or sasabihin naman iba, ay ako na may naniniwala sa Diyos, kanya-kanya lang tayo ng paninim-, pananampalataya. Kumbaga, respeto na lang kung ano man yung paniniwala natin. Pero sabi nga dito, dito sa Tito one verse sixteen, ang sabi nila ay kilala nila ang Diyos, ngunit ito'y pinabubulaanan ng kanilang mga gawa. Sila'y kasuklam-suklam at suwail at di nararapat sa anumang mad- mabuting gawain. Kung ikaw ay totoong nananampalataya, pinatawad ka na ng Diyos, dapat lamang na tumalikod ka na sa mga kasalanan mo. Bakit ka pinatawad kung ulit-ulitin mo lang yung kasalanan mo? So, kung kilala mo na ang Diyos, dapat makikita na yun sa gawa mo. Sabi nga is, may sinabi din na Bible verse na um, si Satanas man ay naniniwala na mayroong isang Diyos at siya ay nangangatal pa. O diba? Kahit ang demonyo naniniwala sila na may Diyos. Pero anong karakteristik ng demonyo? Naniniwala silang may Diyos pero si Satanas ay disobedient. Siya ay masama. Siya yung father of lies. Kumbaga siya yung pinuno ng kasinungalingan. Kaya lahat tayo nadideceive niya. Nandito lang siya sa lupa pagala-gala. Kaya lahat ng masasamang ginagawa natin, yun ay impluwensya niya sa atin. Kaya pag sinabing uh, manampalataya kay Jesus Christ, ibig sabihin nito, yung pagsisisi mo, may kakambal siya na pagtalikod sa kasalanan. Hindi enough na sinasabi mo lang na may pananampalataya ka. Kailangan mong talikuran yung kasalanan mo. Dahil sabi nga, sa First John five verse eighteen, alam nating ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat iniingatan sila ng anak ng Diyos at hindi sila maaaring galawin ng dyablo. Ibig sabihin kung nananahan na sa iyo yung Espiritu Santo, pinatawad ka na ng Diyos at nakatalikod ka na talaga sa kasalanan, anak ka na ng Diyos, wala nang power sa iyo yung mga mas- yung masamang espiritu, lahat ng klase ng kasalanan, Kayang-kaya mo nang iwasan at hindi ka na malulugmok dito. Ano-ano ba itong mga kasalanan na ito na sinabi din sa Galatia chapter five, nineteen to twenty-one? Sabi, ang mga gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Itong pakikiapid, kahalayan, kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pag sinabing Diyos-Diyosan, ito yung mga likha, likhang kamay, likha ng tao. Ito yung mga rebulto, ito yung mga di nakakita, di nakakarinig at di nakakalakad. Ayaw ng Diyos na tayo ay lumuluhod dito o nagbibigay tayo ng halaga sa bagay na ito dahil ang Diyos ay Espiritu at dapat natin siyang sambahin sa pamamagitan din ng Espiritu. Ang Diyos ang nananahan sa ating buhay, sa ating puso. Tayo ang templo ng Diyos dahil siya ay buhay. Ang mga rebultong ito ay patay at hindi dapat pahalagahan. Pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagsiselos, pagkakampi-kampi, pagkababa, pagkakabahabahagi, pagkainggit, pagkagalit at kasakiman, pagpatay, paglalasing at walang habas na pagsasaya. Itong nasa labindalawang klase ng kasalanan na ito, kung ikaw ay totoong nananampalataya sa Diyos at kung totoong iginagalang at kinakatakutan mo siya, walang dahilan, hindi ka na pwedeng magdahilan na, ay, tao lang ako, nagkakasala. Hindi, dahil sabi nga, ang totoong anak ng Diyos ay iniingatan na ni Jesus Christ para hindi siya makagawa o makab- mababad sa ganitong mga kasalanan. At ito pa ang masakit na katotohanan. Itong mga tao na ito na nagpatuloy sa pagkakasala, ang sabi sa Pahayag twenty-one verse eight, malagim ang kasasapitan ng mga duwag, mga taksil, mga nagpasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, mga mamatay tao, mga makikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at lahat ng sinungaling. Sila ibubulid sa lawa ng naglalagablab na asopre na siyang pangalawang kamatayan. Kung nangako ang Panginoong Diyos ng uh, buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya, meron ding naghihintay na pangalawang kamatayan. Ito nga yung impyerno. So, ngayon, alamin niyo na sa sarili niyo kung itong mga kasalanan bang ito ay tinalikuran niyo na o kaya niyong talikuran. Kasi kung totoo ang pananampalataya niyo sa Panginoon, mula sa puso niyo, magkakaroon kayo ng matinding takot sa Kanya, matinding takot at hiya para gawin o mga bagay na ito. Pero kung hindi mo to kayang isuko o talikuran, manalangin ka sa Diyos na tulungan ka niya na matalikuran ang lahat ng ito, magsisi ka sa kasalanan at manumbalik ka sa Kanya. Dahil yun ang kalooban ng Diyos, bumalik tayo sa Kanya. Dahil ayaw din niya na tayo ay mapahamak. Kaya magpasalamat tayo habang tayo ay nabubuhay pa dahil ito ang ating pagkakataon para manumbalik sa Diyos.